Si Janaki ang pinakamagandang babae sa mundo, kaya't siya ay binihag ng masamang demonyong hari na si Lankesh. Gusto siyang iligtas ng agila ngunit pinigilan siya ng isang kawan ng mga uwak. Hindi lang iyon, ibinaba ni Lankesh ang kanyang kutsilyo at pinutol ang isa sa kanyang mga pakpak. Sa huli, isang beses lang makasigaw ang agila bago bumagsak. Sa daan pabalik sa pugad ni Lankesh, ibinaba ni Janaki ang kanyang kwintas. Inihagis niya ito sa lupa. Natuklasan ng isang unggoy sa malalim na kagubatan ng perla sa kanyang kwintas. Mabilis siyang tumakbo papunta sa bagyo para sabihin sa hari ng unggoy. Pagdating sa harap ng pasukan ng kuweba, nahuli ito ng chimpanzee. Ang maliit na unggoy ay maaari lamang ibigay ang perlas na iyon at sabihin ang lahat. Pagkatapos ay dinala ito sa loob ng kuweba. Ibinigay nito ang perlas sa dakilang haring si Varana, ngunit walang alam ang hari tungkol sa perlas na ito. Ganoon din sa pangalawang pamilya ng oso. Sa oras na ito, ang hari ay tumingin sa ibang tao. Yan si General Barjang, baka may malaman siya. Sa oras na ito, ang dalawang magkapatid na Regova at Shesh ay sinabihan ng isang salamangkero na ang dakilang haring Varana sa malalim na kagubatan ay makakatulong sa kanila na talunin si Lankesh. Ang dalawang magkapatid ay nagsimulang hanapin si Varana. Sa hindi inaasahang pagkakataon, alam na ito ni General Bariang. Upang suriin kung sila ay tunay na tao o hindi, ilang tanong sa kanila si Barjang. Ang dalawang magkapatid ay sumagot ng napakatalino. Nais din ni Shesh na subukan ng kalaban kaya nag-isip siya ng isang napakahirap na tanong. Ang isang tao ay hindi natutulog sa loob ng dalawampung araw, ngunit napakalusog pa rin. Bakit? Dahil dito tama ang sagot ni Barjang. Ngayon na, biglang natuklasan ni Regova ang buntot ni Barjang. Ibig sabihin, kaibigan sila, hindi kaaway. Kakakilala lang nilang dalawa at parang long-time summer friends. Napaluha si Varana, dahil ang banal na kapangyarihan na pinigilan sa kanyang katawan sa loob ng limandaang taon ay sa wakas ay pinakawalan. Upang magpahayag ng pasasalamat, agad na hiniling ni Barjang na samahan si Regova sa buong paglalakbay na ito. Dinala ni Barjang ang dalawa sa teritoryo ng Unggoy. Minsan ay nakilala nila ang Prinsipe Varana. Si Regova ay tapat na nagsalita tungkol sa kanyang layunin. Sana ay matulungan siya ni Varana na iligtas ang kanyang asawa. Hindi nagtagal ay nalaman din iyon ng dakilang haring Varana, kaya ibigay agad sa kanya ang perlas. Hindi inaasahan ni Regova na malalaman ito ni Varana, pero ngayon may problema pa rin. Ang hukbo ng unggoy sa bundok ay kinuha ng utos ng kapatid ng dakilang haring si Varana. Nais niyang tulungan siya ni Regova na mabawi ang nawala niyang kapangyarihan. Kaya pinangunahan ni Regova ang lahat sa palasyo kung saan ang Monkey King lamang ang may karapatang manatili. Bowley, tinatawag ko ang taong iyon, umalis ka rito. Umalingawngaw ang tunog ng mga tambol. Si Bowley ay kampante na humarap sa lahat. Pagkatapos ay tumalon pababa sa isang lubhang marangal na posisyon. Desididong tumalon din si Varana para harapin siya. Kaya nagsimula na ang laban para sa trono. Ito ay isang labanan na nangangakong magiging matindi. Sa sandaling magsimula ang unang laban, si Varana ay tinatangay ng hangin ni Bowley. Sa pagtatapos ng sigaw ng unggoy na lagon, pumasok ang labanan sa ikalawang round.
Ngunit si Varana ay muling nalampasan ni Boli. Inindayog ni Boli ang lubid at tumalon ng mataas. Nagsimula ang dalawang panig ng air battle. Nagbago ang sitwasyon ng laban. Patuloy na gumanti ng malakas si Varana laban kay Boli. Sa kabila ng pagiging cheered, ang pisikal na lakas at bilis ni Varana ay mas malala pa rin kaysa kay Boli. Sa huli, natalo pa rin si Varana laban kay Boli. Marahan niyang pinalipad si Varana ilang daang metro ang layo. Malinaw na gusto niyang tapusin agad ang kanyang kalaban. Sa oras na ito, pagod na si Varana. Sa kabaligtaran, mas lumalaban si Boli habang lumalaban siya. Hindi man lang siya nag-abalang sumunod sa rules. Magpakuha ng sandata para laslasan si Varana. Ito ay nagpapahirap sa dati ng mahinang Varana. Nais protektahan ni Boli ang trono ng Monkey King kaya hindi siya nagpigil. Balak pa raw niyang maglaro ng foul. Sinira ng hukay ng pag-ibig ang mga halijing nakatayo. Dahil sa sandaling gumuho ang lugar na ito, malalagay sa panganib ang mga unggoy sa kanilang buhay. Nais ni Varana na iligtas ang kanyang mga tao kaya hindi niya maiwasang tumayo at lumaban. Ang eksenang ito ay nakita ni Regova. Alam ko na ang isang hari na nagmamahal sa kanyang anak ay mas mabuti kaysa sa isang malakas na tao na iniisip lamang ang kanyang sarili. Kaya nagkaroon siya ng pagpipilian. Itinutok ni Regova ang kanyang pana sa paparating na Boli. Ang palaso ni Regova ay hindi nakalampas sa target. Hit Boli's weak point. Nagiging sanhi ng pagkawala ng kanyang buhay kaagad. Para naman kay Ravana, hinintay niyang makatakas ang mga unggoy bago bumitaw. Ang haligi ay gumuho. Si Ravana ay lumabas mula sa usok at alikabok. Siya ay hindi lamang pinuri ni Regova, ngunit iginagalang din ng mga unggoy. Maging kanilang bagong Monkey King. Ang simbolo ng sandata ni Regova ay sumisimbolo sa kanyang pagkahari. Matapos makumpleto ito, ang lahat ay nagsimulang bumuo ng mga plano upang salakayin ang Lankesh. Ngunit ngayon imposibleng umatake ng walang Taros. Sabi ng pangalawang oso, siya at si Barjang ay maaaring mag-scout sa unahan at sabihin kay Janaki ang balita. Hayaan siyang maghintay ng mapayapa. Ibinigay ni Regova ang token kay Barjang. Saka lamang maniniwala si Janaki sa kanyang mga salita. Sa isla ng Lanka, mula nang kanidnap ni Lankesh, araw at gabi ay umiiyak si Janaki. Palagi niyang tinututulan ang lahat ng kilos ni Lankesh. Ang makitang galit siya sa akin ng ganyan. Napakalungkot ni Lankesh. Hindi niya maintindihan kung bakit nasa kanya ang katawan nito ngunit hindi niya makuha ang puso nito. Nangako yan si Lankesh. Hilingin lang kay Janaki na maging reyna ng isla ng Lanka. Kung gayon ang lahat sa isla ay magiging iyo. Ngunit ang kailangan ni Janaki ay hindi material na bagay. Ngunit ang pag-ibig ni Regova ay mas mahalaga kaysa ginto. Upang marating ang isla ng Lanka, kinailangan ni Barjang at ng kanyang mga kaibigan na tumawid sa malaking dagat. Ngunit ito ay lubhang mahirap. Lahat lang sila nakakaalam salamat kay Barjang. Ginamit ng pangalawang pamilyang oso ang lahat ng paraan upang pasayahin at hikayatin si Barjang.
Oo naman, pagkatapos marinig ang mga salitang iyon, ang banal na kapangyarihan ni Barjang ay sumabog. Sa ilalim ng epekto ng banal na kapangyarihan, ang kanyang katawan ay naging mas malaki. Siya ay naging isang higanteng nilalang. Napatingin sa kanya ang iba na may paghanga. Ngayon ang Barjang ay kasing taas ng ilang matataas na gusali. Pagkatapos ay nakakuha ng momentum si Barjang at tumalon. Gumamit ng napakabilis na bilis upang lumipad ng diretso sa dagat. Sa loob lamang ng ilang segundo, lumipad si Barjang sa isla ng Lanka. Tunay na mabisa ang banal na kapangyarihan. Barjang hovers sa kalangitan ng isla ng Lanka. Nang si Janaki ay nakahiga sa ilalim ng puno, biglang may nahulog na singsing. Kinuha niya ang singsing para tignan. Iyon ang kayamanan ni Raghava. Hindi na nakabantay si Janaki. Sinabi ni Barjang sa kanya yon. Hindi magtatagal ay darating si Raghava upang iligtas siya. Nang mga sandaling iyon, narinig ng isang katulong na dumaan ang pag-uusap ng dalawa. Kaya agad na tinawag ang mga kawal. Hindi natatakot si Barjang. Isang galaw lang para talunin ang kalaban. Tumakas ang tatlong paa at apat na paa na kumander ng sundalo. Sa hindi inaasahang pagkakataon, may humila sa kanya pabalik. Iyon ang anak ni Lankesh na si Indrajit. Sinamantala ang pagkagambala ni Barjang, agad na kumilo si Indrajit. Ang kanyang sandata ay naging lambat na mahigpit na nakabalot kay Barjang. Dahilan sa pagbagsak niya sa lupa, siya ay inaresto at dinala sa Lankesh para sa paglilitis. Nagpanday ng armas si Lankesh nang mabalitaan niyang nahuli ng kanyang anak si Barjang. Agad siyang huminto at inutusang patayin ang especially iya na ito. Ngunit nais ng kanyang nakababatang kapatid na si Vibhishana na itigil ang pagpatay. Kaya isipin kung ano ang magiging hitsura kung ang isang ibon ay nawalan ng buntot. Pagkatapos ay binalot nila ng paputok ang buntot ni Barjang upang ito ay sumabog. Hindi matiyak na sinunog ni Indrajit ang buntot ni Barjang. Tapos tinulak siya sa dagat. Hindi nakapaghanda si Barjang sa oras. Ngunit magagamit pa rin ang kanyang kakayahang lumipad. Laking gulat ni Indrajit. Kaagad pagkatapos nito, agad na lumipad si Barjang sa bodega ng pulbera at bala ng isla ng Lanka. Pinagmasdan niyang mabuti ang kanyang paligid at natukoy ang kanyang target. Pagkatapos ay pumitik ang kanilang mga buntot at sinunog ang kanilang mga bangka. Ang mga sundalo ay hindi niya kalaban. Kung mas maraming naglalaro si Barjang, mas maganda ito. Sumayaw siya at sinunog ang lahat. Nasusunog ang lahat ng mga lugar na kanyang nadaanan. Sinunog ni Barjang ang halos lahat ng gusali sa isla ng Lanka. Nilainggan niya ang kanyang pagkapanalo at saka muling natagpuan si Janaki. Balak kong isama siya pauwi. Binuksan ni Barjang ang kanyang malaking kamay, inanyayahan siyang umakyat. Ngunit si Janaki ay hindi gustong umalis ng tahimik ng ganoon. Siya ay kanidnap sa bahay. Kailangang makita si Raghava na kinukutya. Nais niyang makita sa sarili niyang mga mata si Raghava na nag-uutos sa hukbo na maghiganti. Tapos siya na mismo ang umuwi. Pagkatapos ay ibinigay niya kay Ravana ang kanyang Pulse Ares bilang tanda. Kinuha ito ni Ravana at tumalon. Naglaho sa harap ni Janaki. Kasabay nito, pinangunahan ni Raghava ang hukbo ng unggoy sa dalampasigan. Naghahanda sa pag-atake sa isla ng Lanka, tinatanggap si Janaki sa pag-uwi.